Yan. Anong klaseng tuyom yan mga kabayan, oh. Grabe. Ang daming tuyom dito, oh. Oh. Malalaki lang tuyom. Pag matinik ka niyan, sigurado iyak ka talaga. Nandito tayo sa tabing dagat po mga kabayan. Low tide po ngayon. At meron pong mga nangunguha po dito ng sikad-sikad. Marami daw lamang dagat dito sa area na ito. Ito ay Sabang, Barangay Ilihan sa bayan po ng Kawayan. Ito yung mga bahay-bahay ng Pugita. Yun, oh. May mga nangunguha dito mga kabayan. Hindi ko alam kung ano yung itsura ng sikad-sikad. Kasi hindi ko pa talaga nakita yan. At hindi ko pa alam kung anong klase lamang dagat yan. Nay! Anong itsura ng sikad-sikad, Nay?
Ariyo.
Ito, tingnan natin mga kabayan. Ah, amo ni. Pag malaki na ni, yung clam, ay yung saang, tawagin, hindi.
Di lain.
Alain man na. Sarap sabawan, no? Yan po mga kabayan, nangunguha sila ng sikad-sikad dito. Sa gabi, dito kami palagi po mga kabayan, no? Pagka after ng mission ni Kuya Raymond, ay pupunta kami dito, lalo kapag low tide, naninisid kami, nanunuga kami mga kabayan ng mga isda, alimasag, shell, at kung ano po ang meron kaming makita na pwedeng maulam, yan aming kinukuha. Yan, oh, tulad yan, oh. Ano yan? Tuyom. Ay, grabe. Mahal. Ano ito? Anong klaseng tuyom kaya ito? Yan. Anong klaseng tuyom yan mga kabayan, oh. Grabe. Ang daming tuyom dito, oh. Oh. Malalaki lang tuyom. Pag matinik ka niyan, sigurado iyak ka talaga. Yan po mga kabayan. Si ate, marami na siguro kuha yan si ate, oh. Te, dami ka na kuha, te. Jutay pa lang, pero pwede na sabawan. Hindi pa? Nabutangan mo lang tubig eh. Tapos timplahan. Kahit dalawang peraso, pwede na yan. Tingnan natin kung marami nang kuha si ate. Tingnan natin yung balde. <laughs> Si nanay, 5 piraso lang iyang kuha. Yung si ate, iwan ko. Tingnan ko nga, be. We, ang dami na, oh. Ano yan, shell? <laughs> Itong tuyom. Siguro may isda siguro yun dito. Ganda dito pagka low tide po mga kabayan, no? Uy.
Abangan niyo po mamaya o sa mga upload natin ay mag-upload tayo ng mga fishing. Punta kami ng Pulo. Mamingwit kami doon. Punta tayo ng Pulo, makasama natin si Bro Bonnie. Ito, walang lumalabas na isda dito. Walang isda. Ha? Wala nang laman. Ganda dito.